Isang ina na nais lamang magkaroon ng trabaho sa ibang bansa ang nauwi sa isang bangungot ang buhay. Isang taong nagtiwala sa mga mapagsamantala at manlilinlang sa kapwa. Hinatulan sa kasong ni sa panaginip ay hindi niya akalaing kanyang sasapitin. Nakapila sa hatol na kamatayan sa bansang Indonesia, ngunit nagkaroon ng bagong pag-asang makauwi sa Pilipinas. Halika at ating alamin kung ano na ang nangyari sa kaso ni Mary Jane Veloso dito lamang sa Sa loob ng mahigit isang dekada, nakakulong si Mary Jane Veloso sa isang kulungan sa lungsod ng Yogyakarta ng Indonesia na naghihintay sa pagbitay matapos mapatunayang guilty sa drug trafficking. 2023, nakita siya ng kanyang pamilya sa unang pagkakataon sa loob ng 5 taon. Tulad ng maraming Pilipino, naghahanap si Veloso ng trabaho sa ibang bansa dahil mas maganda ang may pera kaysa mananatili sa bahay. Iniwan ang kanyang dalawang anak sa kanyang ina. Una siyang nagtungo sa Dubai kung saan siya ay gumugol ng 9 na buwan bilang isang domestic worker. Matapos umanong tangkaing halayin ng isa pang kasambahay, umalis si Mary Jane sa kanyang trabaho at umuwi ng Pilipinas kung saan nilapitan siya ng isang babaeng nagngangalang Maria Cristina Sergio na nagsabing may trabaho siya sa Malaysia. Sabik sa isa pang pagkakataon, tinanggap ni Mary Jane ang alok, ngunit nang makarating siya sa Malaysia, nakita niyang walang trabaho. Sa halip, iminungkahi ni Sergio ang kanyang kontak na samahan siya ni Mary Jane sa isang bakasyon sa Indonesia. Ngunit nang lumapag ang mga ito sa Adisutjipto Airport ng Yogyakarta noong April 2010, natagpuan ng mga opisyal ang 2.6 kg o 5.7 pounds ng heroin sa maleta ng 25 taon na si Mary Jane Veloso. Pagkalipas ng 6 na buwan, napatunayang nagkasala siya ng drug trafficking at hinatulan ng kamatayan. Dito na nag-umpisang nagdilim ang pangarap ni Mary Jane na bigyan ng konting kaayusan ang kanyang pamilya na naiwan sa Pilipinas. Isang pangarap na karaniwan sa mga ina o ama na nagmamahal sa kanilang pamilya. Sa kabila ng mahigpit na linya sa droga ni Indonesian President Joko Widodo na unang nahalal noong 2014 hanggang ngayon sa kabutihang palad ay nagawa ni Mary Jane na makaalpas sa firing squad. Nanalo siya sa huling minutong reprieve o pagbawi noong 2015 nang bitayin ang 7 dayuhan at isang Indonesian matapos iharap ni Sergio ang kanyang sarili sa pulisya ng Pilipinas sa mga aligasyon ng human trafficking. Ang gobyerno sa Maynila sa ilalim ng nooy Pangulong Benigno Aquino ay humiling na ripasuhin ang kaso ni Veloso. Sa pagpasok ni Widodo sa kanyang huling ilang buwan sa panunungkulan, umaasa ngayon ang pamilya ni Mary Jane na papayag ang papalabas na Pangulo sa clemency para sa Pilipino pagkatapos noong March na magbigay ng pambihirang pardon sa isa pang domestic worker na nahatulan din ng kamatayan. Ayon sa mga taga-suporta ni Mary Jane, siya ay biktima ng human trafficking. Ayon sa National Union of People's Lawyers o NUPL na nagpalawak ng kamalayan tungkol sa kaso ni Mary Jane, ang mga droga ay lihim na itinago sa isang bag na ibinigay sa kanya ng kapatid ng nobyo ni Tintin sa Malaysia nang hindi alam, walang pahintulot kay Mary Jane. Nagmula sa Nueva Ecija, hilaga ng Maynila sa isla ng Luzon, ang lahat ng kababaihan sa pamilya Veloso ay kabilang sa mga milyon-milyong Pilipinong nagtatrabaho sa ibang bansa upang tustusan ang kanilang mga pamilya. Napakahirap ng buhay namin, napakahirap, wala kaming gaano makakain, paliwanag ng kanilang ina na si Celia Veloso sa isang interview. Kaya napilitan kaming mangibang bayan upang magtrabaho. Lahat ng aking mga anak na babae, 4 sa kanila, lahat ay nagtatrabaho sa ibang bansa. Ang mga recruiter ni Mary Jane para sa dapat na trabaho sa Malaysia, sina Sergio at Julius Lacanilao, ay napatunayang nagkasala noong January 2020 sa pagpapatakbo ng isang umano'y illegal recruitment network at sinentensyahan ng habambuhay na pagkakakulong. Nagsampa na rin ang kaso si Mary Jane laban sa mag-asawa sa parehong korte, ngunit hindi ito nakapagbigay ng testimonya dahil kailangan itong ihatid ng personal at hindi niya magawa dahil nasa death row siya sa Indonesia. Ang tanging hadlang sa ngayon para iyon ay sumulong ay nasa parehong gobyerno ng Indonesia at Pilipinas na magkasundo sa teknikalidad kung saan dadalhin ang testimonya na ito, sabi ni Juana Concepcion na namumuno sa Migrante International, isang organisasyon nagtataguyod para kay Mary Jane Veloso. Ang tagapagsalita ng Indonesian Ministry of Foreign Affairs na si Teuku Faizasyah ay nagsabi sa isang panayam na hindi niya nasundan ang isyu at nagrefer ng mga tanong sa Ministry of Law and Human Rights. Sina Widodo at dating Pangulong Rodrigo Duterte na umupo sa pwesto pagkatapos ni Aquino ay nagbahagi ng parehong hardline approach sa droga.
kung saan pinamunuan ni Duterte ang isang matindi na crackdown sa mga pinagbabawal na gamot na ikinasawi ng libo-libo at ngayon ay paksa ng investigasyon ng International Criminal Court na kung tutuusin ay nakabuti sa bansa ayon sa mga supporters ng Pangulo. Sa halip na humingi ng clemency mula sa Indonesia, sinabi ni Widodo na binigyan ni Duterte ng green light ang pagbitay kay Mary Jane noong 2015. Ang Pilipinas na hindi gumagamit ng parusang kamatayan ay sinabi ni Duterte na iginagalang lamang niya ang proseso ng judicial. Ang Indonesia at Pilipinas ay mga founding member ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN. At ang Indonesia ang unang bansang binisita ni Marcos Jr. matapos siyang mahalal na Pangulo. Sa unang 2 taon ng unang termino ni Widodo, 18 katao kabilang ang 2 babae ang binitay. Lahat ay napatunayang nagkasala patungkol sa droga. Pagkalipas ng 14 na taong pagkakakulong sa piitan ng Indonesia, nagkaroon ng pag-asang makauwi si Mary Jane. Ito ang inanunsyo ng Pangulong Bongbong Marcos nitong November 20, 2024, ulat ng website ng Presidential Communication Office. Pinasalamatan din niya si Indonesian President Prabowo Subianto at ang gobyerno ng Indonesia sa kanilang goodwill. Sa inilabas na pahayag, sinabi ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. na ang kaso ni Mary Jane ay sumasalamin sa sitwasyon ng maraming Pilipino. Noong January 2024, nagkaroon ng 3-day state visit si Widodo sa Pilipinas at sinabi nito kay Pangulong Marcos Jr. na muling susuriin ng Indonesian government ang kaso ni Mary Jane. Nangangamba naman ang ina ni Mary Jane Veloso para sa buhay ng anak sakaling iuwi ito at sa bansa ikulong. Ginawa ni Celia, nanay ni Veloso, ang pahayag matapos kumpirmahin ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na iuuwi na ang overseas Filipino worker. Para kay Celia, nakulong na ang anak ng 14 na taon sa Indonesia at mabuting doon na lang niya bunuin ang mga natitirang taon kaysa makulong dito sa Pilipinas. Dahil mas safe po ang kalooban namin dahil nakikita namin ang trato kay Mary Jane, talagang mahal na mahal nila. Dito sa Pilipinas, hindi po kami nakakasiguro dahil international na sindikato po ang kalaban namin, paliwanag pa ng ginang. Sa kasong ito ni Veloso, nagkaroon ng awareness ang mga OFW tungkol sa mga pagpapadala ng mga bagahe na hindi nila alam kung ano ang nilalaman nito. Kaya sana mapanood mo rin ang bidyong ito upang makatulong sa iba na hindi pa alam ang ganitong modus ng mga sindikato.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.